Alam niyo mga idol, mahirap pagkatiwalaan yung taong walang isang salita. Sa ibang termino, merong dalawang dila. Sa English, double tongue. Sa Tagalog, sinungaling. Sa English naman uli, two faces. Oo, liar. Sila yung mga taong kapag kaharap ka, eh, mabait sa'yo. Okay sila kausap, agree siya sa mga sinasabi mo. Pero pag kaharap na naman yung ibang tao, iba na naman yung statement niya. Oo. Diba? Ingat kayo sa ganong tao, mga lods, ha? Kasi kung kaya niyang gawin sa iba yan, kaya niya rin gawin sa'yo yan. Oo. Yung paiba-iba, yung hindi siya nagsasabi ng totoo. 'Di ba? Maraming ganyan, mga backstabber, kaya ingat kayo mga idol. Ingat kayo sa pakikisamahan yung tao. Hindi lahat na nakangiti sa inyo ay okay na, mabait na, kakampi mo na. Yung iba, nagtatago lang.